Malalim.
Yan.
Oh, mapapalagay ni ate sa Facebook ng paa mo.
Ready, ready. Ma'am, huwag mo kong tatadyakan ha. <laughs> Yan. Ganyan pwesto mo ha. Liliko ako. Kasi yung cut ko pa ganun. Kailangan pa ganun. Ganyan lang, ma'am ha. I-relax mo lang ha. Para hindi rin ako mahirapan. Sorry. Tapos ang gagawin ko dito kasi sira na yung kuko mo dito eh. Putulin ko muna ha. O, tamo. Ito pa lang sa unahan. Ayan. Meron pa yan. I-overcut natin sa kanya. <laughs> Sorry madam, no choice tayo. Medyo lumano na ng konti. Sige. Overcut tayo. Sorry. Tiis.
Black, orange, tsaka blue. Anong kulay? Black?
Yung alin?
Yung color sa blue, black?
Didiin ko.
Hindi ko alam.
Okay.
Black sa orange, nakita ko yung black niyo.
Sorry ma'am, tiis lang. Nako, nag-uumpisa ng magnana sa loob.
Blue, black, black.
Tatapyas pa ulit ako doon, babalikan ko na lang. May sugat siya doon sa loob.
Nagla-black na siya, oh.
Ramdam ko nga.
Pero ngayon medyo okay na siyang...
Oo.
Tapos wala, 1 week pa lang siyang nalilinisan.
Oo, kakagupit pa lang yan.
Paano nila tinanggalan yung gilid doon, madam?
Hindi ko nga alam. Ginupit lang yun. <laughs> Pero pagkalabas ko, parang ano ko na pa, ay hindi ko pa yan binasa ng 3 araw ah.
Na magla-black na siya, black.
Kasi sabi ko parang iba nga yung pakiramdam ko dun sa kuko ko.
Na magla-black na siya, kulay niya black. Nakita ko na.
Ito din oh, makapal oh. Sakit po.
Hindi po.
Pero ito, nabawasan nila. Nabawasan to. Halata eh.
Ano yan, te? Tinanggal na yung kukong yan. Bagong tubo yan.
Pero ito, oh, ayan oh, may natira.
Oo.
Yan. Hindi naman masakit po.
Hindi po.
Okay. Tanggalin ko ha. Unti-untiin ko lang. Kasi parang durog naman na siya.
Oo.
Pero pumailalim siguro yung kuko mo din dito. Kasi yung ano niya eh, iba eh.
Oo.
Sorry ma'am ha.
Hindi, hindi masakit yan. Yung kabilang part lang.
La. La. Blue tsaka orange, nagiging black. Ha? Di ba orange? Tsaka blue. Halo-halo, nagiging black.
Dry skin.
Pero nung pinutulan niya ako, sabi ko, parang ang sakit. Sobrang sakit ng pagkakaano. Sabi niya, bakit madam mababaw naman? <laughs> Sabi niya sa akin gano'n.
Malalim ma'am. Yung pinagbaunan ng kuko.
Sabi niya, okay naman, mababaw lang naman. <laughs> Sabi niya gano'n. Sabi ko, ba't sobrang sakit?
Bumaluktot. Sobrang kapal po ng kuko. Ito ba meron nga pong natira pa eh. Mas, medyo masakit to o masakit talaga to?
Ano na, nagiging black?
Yan o.
Nagiging black na siya.
Sorry ma'am. Iba kasi yung ano talaga ng kuko nyo eh. Iba talaga. Ito ma'am, pag nasusundot ko, okay lang.
Hindi naman masakit.
Iba talaga pag, yan, okay lang.
Oo, okay lang.
Okay, see, may tatanggal na ako. Dry skin.
Tingnan mo inubos yung mais mo.
Kung may maramdaman ka man ma'am, medyo dinidiin ko ng konti.
Sige. Oo.
Tara, Mochi! Play tayo! Play tayo! Alis, alis, alis!
Na normal lang din po na medyo madadali. Pero, syempre, ingatan ko pa rin. Ayan o. Dali. <laughs>
I'm gonna drink it. I'm gonna get it. Ala si Mochi!
Sakit ma'am.
Hindi po.
Yan.
Sorry po. Masakit, ma'am?
Hindi po.
Balikan ko na lang. Dito tayo. Sa kabila. Labas na yung ano niya.
Yun nga lang. Tumikim ka sa akin tumikim ka ng mais ko.
Overcut ko, ma'am, ha?
Ayun na, meron na.
Thank you. Thank you. Tapos tayo ka na mais.
Medyo didiin ko.
Okey po.
Sana ito humupa na. Para diretso na yung pagtubo ng kuko nyo. Hindi naharangan.
Parang ano siya ate, yung balat.
Opo, yan po yung kanyo nga po. Umalsa yan na ano.
Sorry, ma'am.
Sarap ng tulog sa dalawa. Lumipat yan si Darren doon sa higaan ninyo.
Ate, bakit nagsugat? Dahil sa tubo ng kuko ko?
Opo. Buti nga po, ma'am, naagapan natin ng ano eh.
Buti na lang may bagyo.
<laughs> Buti na lang po naagapan.
Buti na nagkaroon ka ng open slot.
Ayan. Kasi sugat na po siya sa loob. Ito na yan, ma'am, oh.
Oo, ramdam ko nga malambot na yung likod, oo. Ramdam ko siya.
Parang sisirain niya yung kuko mo. Meron na. Sisirain niya. Namimeke yung kuko mo, ma'am. Kung titignan mo, parang ang nipis ng kuko mo. Pero pag kinat mo, ang kapal ng kuko.
Oo.
Kasi pailalim yung nagsabi, ha. <laughs> Ah, ito din, namuo din to ng dugo. Humupa na lang, ma'am. Kasi natanggal nga yung kuko niya dito.
Hmm, mm.
Yan, ma'am, masakit.
Ramdam, pero kaya naman.
May mga konting-konting mga dry skin na lang. Naantok na si mother. Hmm? Ah, huhupa na yun, ma'am. Wala, ma'am. Ganyan lang muna ang linis niya na. <laughs>
Mm.